Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 10 ng Pebrero, ipinagdiriwang natin si Santa Escolastica. Kamusta? Si Santa Escolastica ay kambal na babae ni San Benito ng Nursia, ang nagtatag ng orden ng mga Benedictine. Si Escolastica at si Benito ay ipinanganak sa Italia noong ika-6 na siglo at itinaguyod sa isang marangyang pamilya. Si Escolastica, tulad ng kanyang kapatid, ay naglingkod sa Diyos mula pa sa kanyang kabataan. Naging isang madre si Escolastica at itinatag ang isang kumbento para sa mga babae malapit sa Bundok Cassino, kung saan itinatag ng kanyang kapatid ang kanyang sariling kumbento para sa mga lalaki. Si Escolastica at si Benito ay nagkikita isang beses sa isang taon upang talakayin ang mga isyu sa espiritualidad. Sa kanilang huling pagkikita, hiningi ni Escolastica sa kanyang kapatid na magtagal ng kaunti pa para ipagpatuloy ang kanilang usapan. Tumanggi si Benito dahil mahigpit siya sa pagsunod sa oras ng panalangin sa kumbento. Si Escolastica, kahit na nasasaktan ngunit nagtitiwala sa Diyos, ay nagsimulang manalangin ng masigasig at bigla may isang unos na sumiklab na pinigilan si Benito na bumalik. Humiling si Benito ng tawad sa Diyos sapagkat napagtanto na ang unos ay isang tanda ng kanyang kapangyarihan. Kaunti lang ang lumipas, namatay si Escolastica at si Benito sa isang pangitain. Ay nakita mo ang kanyang kaluluwa na umaakyat sa langit sa anyo ng isang puting kalapate. Narito ang isang dasal na inilalaan sa kanya. O Diyos na nagbigay kay Santa Escolastica ang iyong birhen ng biyayang hangarin. Ang kalangitan na may kasigasigan na siya ay nakakuha mula sa iyo na isang unos, ang magpatagal kay San Benito sa kanya, bigyan mo kami. Aming hinihiling sa pamamagitan ng kanyang mga merito at panalangin, na ang ating mga puso na naninibasibas sa parehong apoy ng pag-ibig, ay lagi kang hanapin sa lahat ng bagay at magtagumpay sa walang hanggang kaligayahan. Sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesukristo, iyong anak na Diyos, na nabubuhay at naghahari kasama mo sa pagkakaisa ng Espiritu Santo ngayon at magpakailanman. Amen. Basi ba pa po santo na ipinagdiriwang na ngayong araw? Beato Aloysius Victor Stepinac. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.